Nagsagawa ng Operation Tuli ang Nueva Ecija Press Club Incorporated, katuwang ang Provincial Health Office Nueva Ecija nitong July four, twenty twenty-four na isinagawa sa Barangay Hall ng Bangad sa lungsod ng Cabanatuan. Ang pagsasagawa ng Operation Libreng Tuli ay sa kahilingan ni Bangad S K Chairperson Giana Caling. Matatandaan na noong twenty twenty-two ay naghandog na rin ng libreng tuli sa mga kabataan ng Bangad ang NEPCI at P H O. Ngunit marami ang hindi maaaring isalang sa pagtutuli, kaya't nangako ang grupo na muling uulitin ang ganitong libreng serbisyo.
Muli po tayo nagsasagawa ng Operation Tuli dito po sa ating barangay, Barangay Bangad, dahil nung nakaraang Operation Tuli po ay marami pong mga bata na hindi po nakapagpatuli dahil limited lang po yung slot. Ngayon po ay tinutupad po natin ang pangako na magkakaroon po ulit ng Operation Tuli dito po sa ating barangay.
Pinasalamatan ni S K Giana ang Nueva Ecija Press Club sa muling pagtugon sa kanilang kahilingan at kina Gov Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa pagpapadala ng mga kawani ng Provincial Health Office na nanguna sa pagsasagawa ng pagtutuli. Gayon din ang pasasalamat kay Bangad Captain Mariel Martinez sa pagpapaunlak na maisagawa ang libreng operasyon tuli sa Senior Citizen Building ng Bangad.
Ah, nagpapasalamat po ako sa Nueva Ecija Press Club, ah, Provincial Health of Nueva Ecija, Governor Aurelio Matias Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali, at sa susunod pong kongresista ng ikatlong distrito, Congresswoman Cherry Umali, dahil sa pamamagitan po nila ay natupad po ang Operation Tuli dito po sa Barangay Bangad.
Samantala, ilang mga magulang ang nagpaabot din ng pasasalamat sa pag-oorganisa ng Operation Libreng Tuli sa kanilang barangay. Naging kaagapay din sa nasabing programa ang G P Party List na nagpakain ng mainit na sopas sa mga nakiisa sa aktibidad at si Elma Alcantara ng Kapusong Mahirap. Nagpamahagi naman ng mga hygiene kit ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Bangad. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.